Number 3 reasons to give up at bumitaw sa isang relationship is when you are abused mentally. Mental abuse. Minsan alam ninyo, hindi natin alam na ang isang tao pala ay inaabuso na tayo mentally. Feeling natin normal lang yon. Pero may mga tao pala sa buhay natin, minsan karelasyon pa natin o kadalasan karelasyon pa natin, inaabuso na tayo mentally. Okay, pag-usapan natin ang mental health. Kasi alam ninyo, yung mga tao na paulit-ulit na sinasaktan at inaabuso, pinaka naghi-hit pala yun sa ating mental ability. Kasi yung puso natin, yung nararamdaman natin, given na masasaktan na yan eh. Pero kapag yung utak natin ay nasasaktan, nai-stress pa kasama ng hurt na nararamdaman natin sa ating mga puso, sobrang bigat. 'Di ba? Nasaktan ka na, tapos mentally naaabuso ka pa. Yung mental abuse is yung absorb ka ng absorb ng mga stress sa buhay mo kasi ayaw mong kumawala sa isang relasyon kahit paulit-ulit ka nang sinasaktan. Alam niyo yung mental abuse, kasunod din ng emotional abuse eh. Kasi when someone is hurting you, of course, given na naabuso ka emotionally, it doesn't stop from the emotion. Kapag sinasaktan tayo ng isang tao, lalo kung paulit-ulit, hindi lang naman emotion yung nasasaktan, pati po yung mental health natin nasasaktan. Yung isip po natin nadadamay. When you are emotionally abused, you are also abused mentally.